Mag-iisang taon na ang nakalilipas mula nang magbukas ang store ni Tatay Albert sa Baguio City. Pinakamabili raw sa kanilang tindahan, soft drinks, frozen food at iba pang karne. Kaya't napakahalaga ng supply ng kuryente para sa kanila. Malaking lugi na raw ang matagalang brownout.
Kung gabi, okay lang, hindi masyadong apektado. Kasi close naman na kami pagkagabi. Sa araw yon kailangan namin. Siyempre, may soft drinks. Sinaserve kami soft drinks dito sa tindahan, saka sa restaurant. Kaya apektado pagka maghapon. Kung walang kuryente, yung mga soft drinks namin, saka yung ibang ulam, iko na lang siguro, lagyan na lang ng ice. Bumibili kami ng ice minsan. Ako, may mga cooler naman kami in case na matagal-tagal. Kasi minsan one day, halos. Pag sinabi niya 6 to 6, minsan 6 to 6 talaga.
Bagamat nagbibigay naman ng abiso ang Benguet Electric Cooperative o BENECO, tuwing nagkakaroon ng power interruption, may mga pagkakataong hindi inaasahang mawalan ng kuryente. Gaya na lamang ng insidente ng pagliyab ng poste na naging dahilan ng brownout sa ilang bahagi ng Baguio noong Martes, May 13.
Yung depende kung anong incident yan. Kung doon sa nangyari sa may Bakakeng area, telco po yun. Telco wires po siya na naka-attach doon sa Beneco pole. So, meron lang po tayong nadamay na nasunog na service line from the Beneco pole to the house of a consumer. So, yun lang po yung ang action po na ginawa ng ating mga linemen ay niretap lang nila yung linya na affected.
Wala namang nasaktan at agad na naiayos at naibalik ang supply ng kuryente makalipas ang ilang oras. Dahil dito, hindi mapigilang mabahala ng ilan, lalo pat nalalapit na naman ang tag-ulan.
Medyo may ulan, malimit din po talaga yung brownout kasi nga dahil nga sa iba kasi naapektuhan ng puno pag may nababali, may natutumbahan. Eh, although nakakabahala, pero siyempre, gawa na lang ng paraan kung in case na may brownout na naman.
Yun yung kaya kinakailangan tinitingnan din po ng ating mga engineers and our linemen. Pero importante din po na tingnan din ng ating mga partners na mga telecommunications na sana huwag naman masyadong malapit para safety din po ang kanilang mga lines doon sa aming sa Beneco power lines din po natin.
Sa ngayon ay pinapaalalahanan nila ang lahat na maging alerto pa rin at handa sa papalapit na panahon ng tag-ulan. Vanessa Bugtong, RNG News.